Part two of our day tour. <laughs> So I think it's my third or fourth time na dito sa Bemwa. My favorite ano farm dito sa Buda. Buda Buda. Maganda dito kasi they sell organic vegetables. Yan talaga. Then they have <clears throat> farm. Natural. Tapos meron silang horse horseback riding. Nasa sila horseback riding dire, Adrian? Horseback riding.
Dire?
Yes. Dito dapit. <laughs> Ay, oh, kana lang. Lapok lang kay gaulan, nagulan man. Pero mas okay karon. Last time na ito diri lapok kaayo. Na-wash out na pa ang lapok. Ah, wala pa kayo tao kay wala pa sa sakyanan. Gusto gusto ko ganito na lugar. Peaceful. Kung pwede lang araw-araw makita yung ganitong klaseng lugar, guys. God, I can live here. Kahit wala wifi, kahit walang T V. Diyos ko, okay lang sa akin. My God. Walang social media. Bahala ka dyan. Ah, sana magkaroon ako ng ganitong lugar. Ah. Hmm, lamig, sarap ng hangin. So, so lamig. Tada! Hi! Opo, what's your name? Oo. Ay, ay, oh. Butan man yan siya, uy. Hindi ka mag-bite, ha? Uy, uy, uy. Ang bait man. Ang bait man yan siya, oh. Hello. Uy, massage, massage ikaw. Hmm? Hmm, bait, bait man yan, oh. Uy, uy, uy. Ay, lambing, lambing. Dalhin ka namin sa Davao. Uwi ka sa bahay. Grrr. Opo. Kasi baka magkagat ka eh. Mabait-bait man pala yan. Ala, <laughs> nagsakay ka na sa... Ala, aray ko, aray ko. Aray. Yung kuko mo, mahaba. Baba ka na, madumihan na ako. Baba ka na, baba, baba. Aray ko. <laughs> Maano yung damit ko? Wala na, masira na yung damit ko. <laughs> Aray ko dong. Aray ko, aray ko, baba ka na. Baba ka, baba, baba. Baba, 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 baba muna. Baba, please. Baba, baba. Baba ka, baba, please. Sige na, sige na, sige na. Tinan mo, oh, dumi do. <laughs> Dumi na ako. Mamaya na ulit. Oo. Oo.
Ito yung gusto kong lugar. Gusto ko na magkaroon kami as a family. Kung mayaman lang kami, di ba? Why not? Hindi kami mayaman eh. Hindi kami makabili ng ganito kalaking lupain. Ang gustong gusto ko to kasi ano, maaliwalas, malamig. Iba na yung itsura niya <laughs> guys. Oh, hindi siya kagaya before. Siguro dahil ulan ng ulan, di ba normally pag sobrang buhos ng ulan, yung talagang ano, inaraw-araw, nasisira ang mga halaman. Kasi siguro ganyan. E- Even sa Baguio, pag sobrang lamig, di ba, nasisira ang mga pananim, ganun. So, ganyan din siguro dito. Pag nasobrahan, overwater yung mga plants, yung iba. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh, nabulok yung ano nila. Anong tawag nito? Yung strawberries. Oh, diba? Then, wala masyadong ano, plants. Kaka-harvest lang nila, oh. Imagine, oh, yung lawak ng lugar. My God. Yung araw-araw mo ito makita, maglalakad-lakad ka dyan. Tapos mag magbubunot-bunot ka ng mga ano, ng mga grass na hindi ano, hindi nakakatulong sa iyong ano, <laughs> sa iyong farm. Yan. Ay. Ganda. Mas gusto ko mamuhay sa ganito kaysa sa city. Ayoko sa city. I hate city. I hate city life. May mga tao kasi, mas maraming tao na mas gusto sa syudad. Ako hindi. Mas gusto ko yung ano, lugar na tahimik, lugar na malamig, lugar na puro green. Yan, yan ang gusto ko. Kaya kung napapansin nyo, gustong gusto kong umuwi kaagad pagkatapos ng duty. Hanggat maaari, uwi ako kaagad kahit gabi na ako makauwi. Basta uuwi ako, ganun. Sour cream and onion barbecue. So banana chips ito with flavor. You have the cheese, banana plain, then you have sweet banana. Mm. Yan. So, <clears throat> ilan ang ano nila, flavors nila? They have one, two, three, four, five. This one doesn't have any flavor kasi nga plain. Tapos ito, meron silang sweetened at saka unsweetened. Mapapansin mo yung sweetened kasi medyo ano siya yung um, makinis kasi may sugar. Yung walang ano, ito yung um, walang sugar. Ito, mahahalata mo na may sugar kasi nga parang siyang may tubig-tubig na shiny, ganun.
So, ang gusto ko yung walang ano, sugar. Hindi ako mahilig sa matamis. Yeah. This is Bemwa Farms. I think it's my fourth or fourth time. Balik-balik ba? Uy.
Ang patis kaya. Tuyo man yung nakalagay dyan.
Ano
Nang.
Point. Bringing of baon is not allowed, but we have pandesal. Arte ka pa.
Patis ito.
Mm, ito may extra egg.
Oh.
Ang itlog nila dito ay native.
Native.
Saba lagi ka kaayo, Ming.
Pwede lang good ma. Uy, ay sorry. May kubit na.
Ay!
Hmm?
Tinidor nimo.
Sure.
Ipatunga daw ang tissue.
Unsa man? Oo, kami sa mag-eat.
Dili sa ako. Ayaw sa ako apag tan-aw. Hello.
Ano ko?
Gwapo ni sa pandesal.
Hmm. Hmm. Nakalabutang gani dito, bawal ang kuan no baon.
Pinaklabang ko gani.
Ano naman na dira. Kaonon na. Chilies.
Ito isa din.
Pinaklabang ko gani para hindi naman nakita.
Sarap. Oh. Mm, mm, mm.
Sino ba?
So, meron siyang, syempre, beef. Beef na ano? Beef na karne. <laughs> Beef meat. Tapos meron silang, yung kung anong tawag dito, tuwalya. Ang tawag dito din, tuwalya?
Hmm.
Yan oh.
Libro, libro.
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 Lib libro.
Libro, libro. Tolya, tolya. Tolya.
Ah.
Towel, towel.
Pwede rin.
Kain.
Mm.
Egg. Tanggalin natin yung buto ng lemon. Egg. Mm.
Kailan daw tayo magpa-picture, anak?
Next week na lang.
Next week na lang daw. Pagupit pa tayo. Pagupit pa ako. Sila ka ko dito, anak. Labaw.
Wala pa ako kabalo do. Search lang. Ano
Antuan pa nimo PhilHealth nimo? Naka PhilHealth number?
Wala ko number.
Hindi sa S P I.
S S S.
S S S pala.
S S S.
Dito sa ano, sa Toril.
Ay, kog isa di.
Wala, wala ano tao dito.
Puslan magnana dira. Kaunon. Mm. Ba.
Pero yung S S S mo, di ka nagabayad.
Wala na kay wala may deduction dito sa akin. Pag-ibig lang. Pag-ibig ra may require.
Punta natin. Mo-open na yan, anak.
Pwede man ka magbayad, ana. One year. Diretso.
Hmm.
Nag-inquire sa ko.
Diyan lang ako na sa Turin.
Para continuous ba?
Hmm, para continuous ka na.
Sa una man gud kung magkuha kag O E C, nana didto tanan S S S, magbayad na ka didto.
Hmm.
Para ba niyo?
Wala pa ko kabalo. Kuha pa ko ng O S.
Di dito ba? Pagawas.
Wala ko kabalo. Di man sila naghatag na dito.
Mm, sa una ka nag naghatag man sila.
Kasi
I-open man nila yung account mo.
Mm, basta may number ka.
Basta may number ka.
wala man
Hindi, pangalan mo lang.
Moadto kog S S S kay kung unsa unsa nga ang pinaka last digit sa imong kuan na iba schedule.
Naka number wala. Ah, ano wala man nga.
Katong gi-fill upan ninyo na pay papel.
Wala kay S S S nung nagdabaw dok ka?
Na, pero wala ko yung number.
Unsa man?
Sa baro man ka.
Hmm. Itagaan naman ka. Oh.
Mura kag katong mga iring sa balay. Yung mga kalahi nimo na puspin. Saba kayo. Bisan nagkaon na saba kaayo. Ha? Ano, ma'am? Hmm?
Na na gitawagan siguro. Hmm. Di ar eh.
Naman.
Gunit ang mukha.
Oh.
Kaya na yung ano, close.
Ra. Hmm? Di ba na siya mag-unsa?
Di man sila maglihok pag gunitan ang ano liog.
Liog mo.
Dito.
No.
Diyan man kinakagat ng ina.
Oo.
Hmm.
Unsa man? Oo.
Maski iro, ganun din.
Diba? Nihilom siya. For few seconds. Tagaan gani na. Napagani kay pan didto oh, wala nimo gikaon. Mm. Kuhaon nako to imong pan. Wait lang. Oo. Sa una na pa ni sila loaf bread karon wala na.
Malabay siguro. Wala siguro nakakaon ng uban.
Isa pa, charing. Gutom. Yan na.
Pang-apat ko na punta dito.
Ako din yata. Unsa man?
Pero na yung
Meow. Meow. Mm.
tukan.
Mm. Mm, tulak. Ito ka. Ay. Aray! Tinan mo yung kuko mo, oh. Dumi pa ng paa mo.
Doon niya ginigiling yung mga kuwan.
Toing, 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 ki, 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 pip, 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 pip.
Damo. Diyan mo, diyan mo malang kinakain yung baka.
Eh, ki, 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 ki. Oh. Ah.
Parang kambing.
Mm.
Kambing at baka. Giling hayop.
<laughs> Wing.
Hindi kumakain ng ano, baboy. Baboy talaga.
Wing.
Baboy kay pasaw.
Ay, wing, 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 wing.
Kahit ano kainin to.
Ah, wing, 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 wing.
Tao kainin niya.
Amo, dumi-dumi ko na, oh.
Ang iro, ganun din.
<laughs> Dumi-dumi ko na, Ming. Wow. Wow. Uli na mig Davao. Eh? Ingat ikaw, ha? Ingat, ingat, ingat ikaw. See you next time. Josh! Mm-mm. Hmm?
Ay, oy, man na siya, oy. Chut, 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 chut. Pag mag-uli ka Davao, daghang ka friends sa bahay. Dami cat sa bahay. No, no, bye-bye na. See you. Oo. Mainit man kasi sa Davao dong. Dito malamig. No? Uy, uy, uy. Bye-bye. Oo. Bye-bye. Ganda ng mata green. Mag-C R tayo, guys. Hingi tayo. Pinakagusto ko dito ay yung tubig nila. Hmm? Parang may ice. Mm-hmm. Sarap. Hmm? Mm, lamig. Grabe. Super lamig. Malamig, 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 malamig talaga. Saan sila mama? Saan sila mama? Oh. Ah, nangihi pa siguro. Pakita ko sa inyo dito guys ha. Ito yung may tumatahol kasi na aso kanina. Dito na part. Ito yung daan papunta doon sa horseback riding. Side siya nung mga lettuce kanina. Kanina. Tapos meron din silang pond. Fish pond pero walang tubig. So wala silang isda. Baka hindi pa sila nag-ano ng ano. Anong tawag doon sa ano? Sa mga maliliit na fish. Yung ano mo palang, seedling din ba ang tawag doon? Yung papalakihin mo. Di ko alam, di ko alam kung anong tawag doon. Let's go home. Yun yung sasakyan. Dumi. Oh. <laughs> As usual, this is our favorite stop. Yung gulayan. <clears throat> Violet na lettuce. Lettuce. Sarap nito sa miswa. Diba? Ito masarap pag maliliit. Ang lalaki kasi. Gusto ko nito pag maliit. Hindi ko na gusto pag medyo malaki na.
Kasi matigas na kasi pag ano malaki na. Gusto ko yung maliliit. Yung kinakagat mo lang. Like kamot, ano, kamote. Laki. Ito yung masarap na kalabasa, guys. Oh. Ito siya. Yung maliliit. Ano? Hindi ko na alam kung anong tawag dyan sa maliliit na ano, na kalabasa na yan. Kamatis, repolyo, may silang bawang. I don't know if yung bawang nila is galing pa siguro yan ng downtown. Ang lalaki ng carrots. Oh. Broccoli, then cauliflower, lemon. Tagpila yun yung lemonsito, te? fifty kilo? Sa pa ito yung mama?
Murag na ilan man yata na tubig ako dito.
Mm. Mm. Sige po, thank you.
Ah, baby potatoes.
So, kumuha ako guys. Ito, konti lang. Ito. Ito. Kasi ayoko na ng ganito. Tignan nyo yung difference, oh. Yan. Ito kasi matigas na tsaka malalaki na yung buto niyan. Gusto ko yung maliliit. Dapat nga mas maliit pa eh. Mas masarap pag maliit. Matamis. Lagyan natin sa supot.
Halo sa pansit.
Supot muna natin.
fifty lang, sir.
fifty. fifty pesos yun guys. Yung aking ano, pepino. Baon ko lang sa boarding house. Next pay. Next pay, pay, pay. fifty. Wala tayong money. Wala tayong pera. Mm-hmm.
Thank you.
Repolyo.
Antok na ako, guys. Yun yung eye bags ko. Yung itim. <clears throat> Kasi two hours lang tulog ko. Tagal ko nakatulog. Napaka-hyper ko kagabi. Kasi kapatid ko, si Adrian, luto ng luto ng coffee. Kaya inom din ako ng inom. Diyos ko. Tadam! I'm sleepy.
Ginagawang ano, Chinese one, noodles.
I'm sleepy talaga.
Chai.
Tagal ni Mama.